Yo, what's up mga tropa peeps? Welcome back to my vlog at magandang magandang gabi po sa inyong lahat. Nako, eto na nga at uh, pahiyang-pahiya etong si Pulong Duterte. Ah, dahil po nag-assume siya na si Trillanes daw po ang uh, sugo ng ating uh, gobyerno para mag-welfare check dito kay Digong nyo. At ito nga po yung uh, post ah, nitong si uh, Pulong Duterte. Ito, ito, ito. Ayan, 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 ayan. Ay, ayan, okay. Ay, lalagay na lang natin dito. Lalagay na lang natin dyan. Okay. Ang uh, post ni Pulong nakalagay dito, si Trililing pala ang pinadala ng mga bangag para mag-welfare welfare check kay P R R D. Baka magkalat ka ng virus mo dyan at di ka pa naman na-inject ng anti-rabies shot mo. Oo nga pala, Istrika Netherlands, siguradong dinaan ka muna sa quarantine ng mga hayop. Kasama mo rin ba ang tuta mong si Las Cañas? Ayan, huwag kang mag-alala, magkakaganyan ka rin sa selda, hintayin mo lang. Umuwi ka na sa Pinas at harapin mo na mga kaso ninyo, mga duwag kasi kayong mga sundalong kanin. Sige na, balik ka na at nang magka-report ka sa mga amo mong bangag na mga praning, sayang naman ang flood control funding na binayad sa'yo. At uh, as usual, syempre, eh, fake news po yan. At uh, ewan ko ba bakit hindi yata uh, kinumpirma nitong si uh, Pulong Duterte ah, kung sino ang nag-welfare check sa kanyang ama. Diba? Ah, bilang kasi kongresista ng uh, First District ng Davao City, ah, dapat you must be correct and uh, dapat ikaw ay uh, accurate ang uh, binibigay mo na mga balita, di ba? Diyan sa sa iyong mga post, di ba? Uh, kahit na ikaw ay uh, nagtatanong, di ba, sa iyong uh, post, pero alam natin eh na yan ay uh, mere mere uh, accusations. At uh, pahiyang-pahiya siya kasi hindi pala talaga si Trillanes ang uh, kumbaga nag-welfare check kay F P R R D. Ah, si Antonio Trillanes ay talaga nga meron pong koneksyon sa I C C dahil nga po bukod sa siya ang nagkaso sa dito kay Digong na hanggang ngayon walang bawi at uh, <laughs> alay, asar talo talaga sila kay Trillanes kasi bawat kilos ni Trillanes talagang triggered ang mga Duterte dahil nga <coughs> excuse me po, dahil nga po hanggang ngayon eh di ba, hindi nila kaya si Trillanes eh. Wala talaga silang kadating-dating dito kay uh, Trillanes. At uh, kahit na anong gawin nilang uh, pamamahiya, di ba, pang panggagago, pangtatarantado kay Trillanes, eh wala po silang bawi dito dahil nga po hanggang ngayon, ah, eh, nabubulok po sa kulungan etong si Digong. So eto po yung pahayag ng dating senador na si Trillanes.
Nasa linya po natin si dating Senador Antonio Trillanes the fourth, isa sa mga naghain ng kaso laban kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Senador Trillanes, Igan at Connie, magandang umaga po.
Good morning, sir.
Uh, magandang umaga po sa inyo, uh, Miss Connie at kay uh, Keegan, at uh, sa ating mga listeners.
Okay, meron na Okay, may mga nabanggit po kayo na maaaring hindi pa tapos ang ah, pagkakaaresto, syempre sa dalawang senador pa dahil early next year, sabi niyo maaaring lumabas yung ah, I C C arrest warrant para kay Senador Bong Go at ah, Senador Bato de la Rosa.
Yeah.
Ah, papaano ho ba niyo nakukuha yung mga information?
Uh, dahil uh, isa po tayo sa nag, unang nag-file ng communication sa I C C, meron na po ako ugnayan sa kanila since twenty seventeen. Uh, for the past eight years po, eh, tayo po, nagbibigay tayo ng mga testigo at mga dokumento uh, para ma-build up yung kaso until yun na nga, nabuo natin at uh, uh, napakulong itong si uh, Duterte.
Mhm. Mhm.
So, ito pong impormasyon na ito, um, bali, in the case ni Bato de la Rosa, baka mauna siya. So, ang latest, latest is early next year.
Mhm.
Yon.
Mhm.
Uh, iba kasi yung doon lalabas. Kung hindi, maaring lumabas before the year ends, pero um, just to be sure, mga uh, before February next year, yung kay Bato.
I see.
Opo.
Yung kay Bong Go, baka around that time also.
Okay. Senador, ah, balikan ko lang yung uh, ika nga'y kinokondena ni V P Sara Duterte, yung wellness check-up kay dating Pangulong Duterte sa The Hague. May impormasyon na i- i- ikaw ba yung dumalaw, kasama ka sa bumisita sa selda niya sa loob ng I C C?
Kasama daw kayo. Mm.
Hindi po ako ang uh, bumisita kay, kay Duterte at napakadali ko niyang malaman yan kasi uh, na-i-discuss po sa amin ng I C C ang mga polisiya dun sa I C C Detention Center na si Digong meron siyang access sa telepono twenty-four seven.
Mhm. Mhm.
Buong araw, buong gabi, kaya niyang tawagan si Sara. So kung merong mga pangyayari doon na hindi niya gusto, nasasabi niya. Kaya itong sinasabi ni Sara sa uh, publiko, ito ay pinabulaanan na. Grabing magsinungaling itong mga magkakapatid na ito. Um, hindi po nagkaroon ng insidente na hinimatay si Digong, na parang unconscious daw tatlong beses. Hindi po totoo yun. Kasi nung dinidiscuss sa Sa amin yung kalakaran dun sa detention center, uh, merong medical team mismo sa loob ng medic ng detention center.
Mhm. Mhm.
Anim lang sila na nakadetine doon. Tapos, ito po yan, hindi yan mga selda. Ano yan? Um, parang bahay, ano? Kasi yung kwarto niya, ten square meters, meron sariling banyo, may common area sila, recreational area, kusina.
Mhm.
Um, maluwag ho, ang, may library, maluwag yung kanilang lugar doon. Anim lang silang binabantayan, nakatutok sa kanila, sa pag-alaga sa kanila, yung I C C.
Mhm.
So may medical team doon sa loob, may ambulansya sa labas, five minutes away lang yung ospital. Tapos may access sa telepono twenty-four seven. Yung bisita ho, itong pamilya ng, uh, ni Digong, um, pwedeng bumisita sa kanya anytime, ina-arrange lang. Wala akong restrictions, kagaya dito sa mga kulungan dito, may visiting hours, uh, visiting days, sa kanya wala akong limit. Pati conjugal visits, basta't bakante yung conjugal room, pwede. Yung mga kasama niya doon, hindi naman ho gumagamit.
Ah.
Kumbaga, uh, inimbento lang ho ni Sara Duterte yung mga sinabi niya sa publiko.
Hmm.
Okay, may Senate resolution eh. Ah, nananawagan na house arrest na
Uh, yeah.
Oh.
lang dahil
Diba? Inimbento lang ni Sara at ni Pulong para magmukhang kawawang kawawa ang ama niya. Ah, kita nyo, pati si Sara Duterte, soplak na soplak dito. So, hindi po talaga totoo na si Antonio Trillanes ay magwe-welfare check dito kay Digong. Dahil unang-una, hindi naman tauhan ng gobyerno si Trillanes. Diba si Trillanes po ay private entity o private person ngayon. Wala siyang uh, hawak na ahensya ng gobyerno, hindi siya elected official. So wala po siyang uh, kapangyarihan para gawin ito. At hindi rin po siya pwedeng gawing sugo ng ating uh, gobyerno para gawin ang welfare check. So naku, pahiya dito si Sara. Hindi totoo na hinimatay itong si Digong at ilang beses na dinala sa ospital ah, at uh, hindi daw po pinaalam sa kanila. 'Di ba? Kita nyo, ah, grabe ang pagsisinungaling ni Sara Duterte. Grabe ang pagsisinungaling nitong si Pulong Duterte. Ah, isa lang ang maliwanag dito. Ito pong mga taong ito talagang gagawa at gagawa po ng issue para pagmukhaing kawawang kawawa ang kanilang pamilya.
Ah, gagawa at gagawa po sila ng issue para pagmukhaing aping-api sila dito sa Pilipinas. Pero ang totoo, di ba, eh wala naman po talaga nga nangyayari nga hindi maganda kay Digong doon sa I C C at hindi po papayag ang I C C din na may mangyari kay Digong na hindi maganda dahil nga po syempre makokonde na sila. Di ba? Kaya nga po sila ay, uh, kumbaga ang healthcare facility ng uh, Dutch government, ah, eh tingin ko inacquire ng I C C yan. Ah, merong ospital five minutes away, may, may nakaantabay na ambulansya. Saka ngayon lang natin nalaman na anim na piraso lang pala ang nakakulong diyan sa I C C. Kaya paano mapapabayaan si Digong sa kanyang uh, health concern? So eto, debunk pati ang mga pagpapaawa effect ni Bong Go, ah, yung kanyang uh, mga sinasabing uh, pagdasal si Digong, naku eh, hindi naman pala dapat talagang ipagdasal <laughs> kasi nga abay napakaalaga ng I C C kay Digong at maganda po ang kanyang kulungan doon. So pahiya na naman dito ang mga D D S, pahiya na naman si Sara, pahiya si Pulong, pahiya si Bong Go, at pahiyang-pahiya ang sambayan ng D D S dahil nga po fake news. Ah, at uh, hindi po makatotohanan ang kanilang mga inilalabas na issue patungkol kay Digong. Nako, eh, actually, matalino naman na din ang mga Pilipino. Hindi na rin naman gano'n na basta-basta naniniwala sa mga fake news nitong mga Duterte dahil nga po, alam naman nila na ang mga Duterte nuknukan ng sinungaling. So, yun lamang po. Maraming salamat sa pagsama nyo dito sa vlog ko na ito. Ingat po kayo. Nasa mang panig kayo ng mundo. Momo, chup chup. Love you, love you. God bless us all, Pilipinas. God first. Salamat po.